Opo.
Meron pong bagong salta.
Pay.
Hi!
Bili ng plastic cup. Kay Aling Belen.
Hindi ako nakabili kasi wala akong pera.
Oh, anong nangyari dun sa sinabay mong trip sa Palawan namin?
Pabidyo okay ka pa.
Sagada!
Ano nga nangyari?
Eto, nangyari.
Wala, nasagad.
<laughs>
Ah!
Ayan pala yun.
Let's discuss
Si Apo.
Ang ano?
ang Jamaican pattie.
Ano yung Jamaican pattie mo?
Tangina. Ito.
Guys, ano, sorry sa makakarinig nito.
Pinatubo! Visit kayo.
Kung nagpatato kayo kay Whang Od, check nyo kung anong flavor ng Jamaican pattie yung nilagay
Ang init. Maanghang
<laughs> Kung anong
sa'yo.
ba?
kulay.
<laughs>
O hindi?
Mamimili kayo ng kulay dun eh.
Visit kayo.
BP tomato.
Cheesy beef volcano. <laughs> Pinatubo.
Pinatubo.
Minsan, tatakpan ko yung isa.
Ramdam ko yung bad trip niya kay Timothy kagad. Pero wala siyang magawa kahit siya kasi natatawa doon sa banat eh.
Nilait-lait siya eh. Niyurakan yung pagkatao niya. First time niyo lang nagkita.
Oo nga.
<laughs> Pero niyurakan ka niya.
Yun na yun. Welcome.
Kasi pag nagpatato, astig ko, nakapagpatato ako kay Whang Od.
Hmm.
Tapos yung pala, flavor ng Jamaican pattie nilagay sa'yo.
Visit
Bakit hiwalay ang Ginebra at ang San Miguel sa team ng basketball? Kahit isang kumpanya.
para more chances of winning.
Same same corporation sila pero ewan ko.
Di ba may ganun din sa volleyball? Yung Creamline at yung, ano yung isa?
<laughs> Oo. Isang company lang sila pero madaming team sila. Pero pag sila naman naglaban, win-win situation.
Mm.
Ano bang reason na kung bakit ka gagawa ng basketball team as company? May kita ka talaga, ganun?
Meron.
Oh?
Malaki pasok ng pera sa kanila. Ayun nga lang kaso puro SMC Corporation na lang yung kumikita sa pba kaya konti na lang nanonood.
Ano yung criteria kung paano ka makasali sa pba as company? Kailangan malaki kita mo o talaga mag-a-apply ka lang, ganun.
Bibili ka ng apply ka lang, bibili ka si Pacquiao nga merong team sa pba. Basta madami kang pera, oo.
Yung Kia ba yun?
Dami kang pera, bili ka ng gawa ka ng team.
Yung Converge, di ba meron din?
Meron, dati siyang Alaska, binenta sa Converge yung franchise nila.
Mm. So, ang pinagkakabentahan lagi, yung buong team.
Oo, magpapalit ng management, ikaw bahala kung magre-reshuffle ka ng player mo. Kasi ikaw na yung may-ari ng ano, kung meron kang gustong tanggalin, tanggalin mo.
Pero sa tingin mo sa basketball fan, mas okay yung ganong setup sa local basketball?
Hindi.
Kumpanya? O balik sa lugar dapat, yung parang NBA, no?
Pangit ang mas maganda yung gano'n, yung may mga home courtan.
Laguna Lakers ang putek.
Kasi tingnan mo naman, iisa lang ang court na pinaglalaruan.
<laughs>
Paano ka makakakuha ng home court advantage dun?
Mm.
Maganda, gayahin nila yung ano.
Mm.
Kaya mas sikat yung ano eh, yung mpbl. Mas maraming nanonood kasi yun talaga lugar-lugar ang labanan dun. Laguna, oh, Cavite, Metro Manila, saan kayo maglalaro.
May home court talaga. So, yun yung nagtuloy nung parang NBA dati.
Tapos naging tapunan siya ng mga player ng pba.
Pero hindi siya yung pbl. O yun din yun.
Hindi, hindi. Iba pa yon.
Iba pa yun.
Yung pbl naman yon. Siya yung way para makapasok ka sa pba. Parang yung papakilala ka pa lang, doon ka mag-ano, papadraft.
Mm.
Pag papadraft ka, doon ka manggagaling.
So pag UAAP, NCAA, punta ka muna sa hindi, punta ka muna sa PBL.
Collegiate basketball naman yon. PBL. Pag na,
Pero kung sobrang malakas padrino mo, magaling ka, direkta ka PBA.
pwede kang mag-direct ano, oh, direct hard. Ano pinagkakaabalahan mo naman? Ang ganda ng tama mo ha.
Basag ka kagabi eh, no?
Mm.
Oo, ligalig niyan.
Ayop na yun. Mga hindi nagtitira eh. Ako, nag-grab driver pa ako.
Siyempre, duties mo yan eh.
Turista bit-bit ko.
Ano, hindi ka pa rin nag-order, paano kayo kakain? Tapos paano tayo iinom?
<laughs> Oo nga pala, no?
Nakaalis na ako.
Iinom pa. <laughs> Nakalis ka na pagdating ng ano. Eh, nandyan na pala sila Darren eh.
Hindi ko alam kung Wala, papunta pa lang kanina pa daw. Kanina pa nakaalis doon. Sinundo ni Gian.
Ano, tuk-tuk ulit?
Malamang.
O yung ano,
Nagtatanong ng parkingan eh.
Fake tuk-tuk daw.
tuk.
Yung tuktok, dala niya.
Eh, saan siya magpa-park?
Doon sa chapel, mas safe doon eh. Hindi nawawala ng tambay doon eh.
Talaga ba?
Tsaka ha, makukonsensya ka pagka ninakaw mo yun.
May bus-bus.
Nasa tapat ka ng chapel.
Eh, paano yung mga walang konsensya?
Ginagawang parkingan talaga yun.
Ah, sige.
Safe.
Pero ang tindi, to sa inyo eh. Sa amin at least clamp eh. Ang gagawin ko, pag nagka-clamp na naman, bibili ako sarili kong clamp.
Lalagyan mo na.
Ika-clamp ko na.
Para hindi na nila.
Oh, ay, na-clamp na yun. Tapos pag aalis na ako, tanggalin ko.
<laughs>
<laughs> Lagay ko sa likod ng kotse, batchy na ako. Parang ano, kadena ng bike. <laughs>
Ah. May sarili ka na. Hindi ba kasi sa loob yung ano? Or hindi mo lang pinapasok minsan yung kotse?
Ang hassle nga kasi. Ang dahil seremonyas. Lalabas yung motor, lalabas yung e-trike, lalabas yung kotse.
Pambaham.
Tapos paglabas ng kotse, papasok yung e-trike, papasok yung motor. Dami na naming eksena sa street. Ganun. Yung nakapag-traffic na, gano'n.
Parang yung kagabi. Hinatid mo si Ivan eh.
Buti pinagbuksan tayo ng gate, bumaba pa ako eh.
Ah.
Kaso aatrasan tayo nung van eh. <laughs>
Buwis. Hindi ko maintindihan anong gagawin nun.
Dapat doon siya magpa-park sa ano, yung tabi ng gate.
Oh.
Nataranta.
Kaso, nakaharang ka, nagmaniobra siya doon sa pinagbanggaan mo.
Eh, nakaharang ako.
<laughs>
<laughs> Nataranta, nataranta sa sigaw ko.
Kahit ako eh, kung ako may hawak na manibela, biglang sisigaw yung katabi ko, pabababain kita. <laughs> Umaatras yung van, biglang nagsisigaw to.
Yo.
<laughs> Maaatrasan kami.
Eh, ako nakaabang ako eh.
Eto, bumusina.
Nagpanik. Eh kasi kababangga lang
Hindi niya alam kung sisigaw din siya eh.
Hindi, yung busina ko yung madami na. Beep, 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 beep na.
Hindi rin naman tinimbre nung nagbukas ng gate na may sasakyan sa likod.
Kung may comment ka, ibulong mo lang, di isisigaw mo.
Oo, babanggay na tayo. Babangga siya.
Ah.
<laughs> Uy, babangga na.
Uy, babangga na.
Kalmado lang.
Pag ano na, uy, bumangga na.
Wala, bumangga eh.
<laughs>
Ganun yung nangyari <laughs> siguro kagabi.
Na kasi nung mga to, iniwan ako eh.
<laughs> Akala ko kasi okay na, sabi ko sa'yo, iwanan mo na lang ka ganun, tapos umatras ka pa.
Kahit hindi ko siya iayos, mababangga ko siya kasi kung lalabas ako, paatras din ako.
Mas madali na yun kasi hindi ka naliliko.
Hindi, doon nga ako nabangga, paatras.
Hindi ba yung niliko mo?
Hindi, paatras pa lang.
Eh doon, may magaganon na ron.
Kasi ang problema, hindi ko nga kabisado.
Pauwi na rin kami eh.
O ngayon, nung bumangga ako, kabisado ko na yung atras kasi may babangga eh.
Eh wala kasing uuwi nung umatras ka eh.
Yun yung hirap eh. Umuulan, tapos madilim, tapos yung side mirror, saka yung likod, basa ng ulan.
Madilim. Hindi nakita.
Eh, ang nakatingin ako dun sa kanan. Kasi yun yung may hollow blocks, tapos may poste pa. Yun yung binabantayan ko. Putik, may isa pa pala dun, kaliwa. Ayun, lesson learned.
Lesson learned.
Saka wala akong dashcam.
Sabagay.
Naka ano, nasa paayusan. Bukas ko pa kukunin.
Tsaka kung may dashcam din naman yun, di rin kita eh.
Hindi, kita yun.
Kita.
Nakita. Hindi ko kita kasi nga, nakatago siya sa side mirror. Nakatago rin siya.
Feeling ko hindi doon nakalagay yun, umurong lang siya nung umatras ka eh.
Dun sa rear view. Oh.
Nakita niya may paparating na kotse, pumunta siya ron eh. Banggain mo ko.
Binangga ako ng poste.
Loko yun, dapat siya magbayad eh.
Pero na-realize ko kanina eh, pumunta ako La Salle kanina, maneho ako. Hindi ako pagbibintangan tanga. Kasi sa likod yung dali ko eh. Ang iisipin ng mga, oo.
Binangga ka. Hindi nila alam, ikaw yun nabangga.
Naisip mo pa yun?
Oo.
<laughs> Ba't nga hindi mo ano?
Kasi yung maraming judgmental sa kalsada.
Sayang kasi yung insurance mo eh.
Hindi, saka ipunin mo yun.
Hindi, mas mahal yung insurance.
Mas mahal yung participation fee ng insurance kaysa dun sa papaayos mo.
Sayang kung sa may Petron ka nabangga, may 10,000 ka. Pag mayroon ka ng card ng Petron, tapos doon ka na, oh, tapos doon ka na disgrasya, oo, pwede mong bigay yun, tapos may makukuha kang 10,000.
May card ako Petron. Sa Petron. Ah, hindi ko alam yun. Hindi ko alam. The more you learn. Libre na paayos, tapos 10K pa?
Magbibigay lang sila ng 10K.
Ah, bahala ka na.
Nasa iyo kung doon mo rin ipapaayos.
Ano, premium mo pa yung nabangga ka dun?
Hindi. Kasi meron nangyaring ganon.
More chances ah.
Kay Gian ko nalaman yan dati kasi nag-aano siya sa ganon. Nalaman niya yun. Meron nangyari nun. Nag-slide na motor doon sa may tapat mismo ng Petron. Meron siya nung card.
Kotse motor yun.
Motor.
Hindi, I mean yung coverage nung ganun.
Oo.
Basta card holder ka.
Basta may card ka. 10,000 yun.
Pwede nga ibangga.
Alin?
O bawal sadya.
Bawal sadya. Siyempre.
Bawal sadya.
Mm.
Bawal.
Pero kung siyempre, understandable naman yun kung ay, yung magdulas-dulasan ka, hindi ano yun.
Kung hindi mo sinasadya,
Tapos yung may biglang liko ka na may iniwasan kang kunwari, covered yun. Kunwari, hindi sadya.
eh ginawa mo yun, 2:00 na madaling araw, ikaw yung sasakyan dun. <laughs>
<laughs> Walang ibang sasakyan. <laughs> Tapos stop pa nila yung binangga mo. Eh, loko pala to eh. Ikaw pa magbabayad.
Sir, nasira niyo yung pahanginan namin, bayad ka.
<laughs> Sige, iawas mo na lang yung 10,000 dyan. <laughs> Dadagdag na lang ako.
Hindi sir, hindi pa rin pasok eh.